Nagkasa ng magkahiwalay na buy-bust operation ng Davao City Police. Naaresto ang limang sangkot umano sa bentahan at paggamit ng shabu. Makibalita tayo kay Rial Soroche ng G M A Davao.
Sa unang buy-bust operation ng Davao City Police Office nitong magdamag, unang tinarget ang isang Melvin Luga alias Uwak na tulak umano ng shabu sa lungsod. Positibo siyang nabilhan ng shabu ng asset ng pulisya. Wala na siyang nagawa nang arestuhin siya. Nakuha sa kanya ang anim na pakete ng shabu. Inamin naman ng sospek ang iligal niyang gawain, pero baguhan lang daw siya rito. Pasado alas dose naman ng madaling araw kanina nang maaresto ang apat pang drug pusher umano sa parehong lungsod. Ikinasa ng pulisya ang isang buy-bust operation sa isang lodging house. Nabilhan ng shabu ang magkapatid na Clark Ray at Clarence Del Socorro. Naaktuhan naman ng pulisya na gumagamit ng iligal na droga ang dalawang babaeng kasama ng magkapatid. Nakuha sa mga sospek ang mga pakete ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit limampung libong piso.
Dili sir eh.
Ah.
Isugo ay na sir.
Gikan kog balay niya, tapos ni-text mi sa kuha kay nagpatugon og sinina.
Kini si oh si Aka Lantoy. Siya gyud ang kuan diha, dako nga biyahidor nga nagabagsak sa Bangkerohan.
Sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga sospek. Real Soroche, Nagbabalita, Pilipinas.